So ayun guys, uh, good afternoon. So papunta tayo ngayon ng Apale. Pero tumigil lang muna ako kasi nagbukas tayo ng camera. So yun, uh, kung sa bahay ko pa kasi bubuksan yung camera ko, medyo ano, medyo mahaba na yung tatakbuhin ng video natin. So mahirap na kasi mag-upload ngayon ng sobrang habang video sa Facebook. Okay lang sana kung sa YouTube walang problema. So ayun, start na natin yung biyahe natin papuntang Apale. So ayun ah, shoutout pala sa nag-request nitong ano, video na to. Papunta ng Barangay Apale. Ayan, naka-flash siya dyan sa ano, sa screen natin kung sino yung nag-request. So ayun, shoutout sa lahat ng taga Apale. Apale Ragay. Lalong lalo na dito kay na ano, ah, Boss ano, ah, Saldi Buere. Ay. Shoutout sa inyo, Boss Saldi Buere. Makikiraan. Punta lang ako ng Apale. <laughs> So yun, medyo ano na tayo nakalabas, hapon na tayo nakalabas. Kasi hindi ko talaga kaya yung sobrang init kanina. Anyway, ang problema naman natin ngayon kapag ka naabutan tayo ng ulan. Hindi tayo makakapag-video pag naabutan tayo ng ulan, mababasa yung gamit nating camera. Kaya siguro, uh, bibilis-bilisan na lang natin. <laughs> So ayun, kasi may pupuntahan pa tayong isa pang lugar na request din sa atin na pasyalan din natin, i-feature natin sa vlog natin. So ayun, shoutout pala sa mga kaibigan natin uh, dyan sa Zone three Pares, kay Ma'am Lenotorio, sa ano, The Fresh Mekos Mekos Crescent, kay Ma'am Bombe Makabuhay. So yun, kay Kuya Ryan Anyes Reyes at sa Jinx Barbecue House, kay Boss Mark Alikaway at sa Manong Jans, kay ano, uh, Kuya Kimli Busilig at sa Kimli's Lechon. So ayun, meron din na din silang branch dyan sa crossing ng ano, crossing ng Upper at saka ng Banga. So ayun, shoutout sa mga batang naglalaro. Very good. Yan ang tama. Huwag kayong mag-cellphone na mag-cellphone. Maglaro kayo ng maglaro. Basketball, labulano, kung ano pa man. Huwag kayong magbabad sa cellphone. Kasi hihina lang yung resistensya nyo dyan. Kaya habang bata pa kayo, enjoy nyo yung pagkabata nyo. Tama yan.
So ayun, dito naman yung crossing ng Apale Kale. So ayan oh. Ayan. Pag may nag-request ng papuntang Kale, pupuntahan din natin yan. Pero sa ngayon, dito muna tayo sa Apale. Eh, hindi naman na tayo bago dito sa Apale kasi ano, madalas tayo dito mag-deliver pag may pasok tayo sa trabaho. Minsan nga, nilalakad, may nilakad ako dito eh. Hindi biro yung nilakad ko dito mga idol. Kala ko malapit lang. <laughs> Sobrang layo pala. Pero anyways, nag-enjoy naman ako dun sa lakad ko. Kasi nakapag-vlog tayo habang naglalakad. <laughs> Ayun nga lang, nakakahingal. So yun, ah, shoutout pala dito kayo no, boss, ano, ah, Boss Mark Andrew Pansya Maestrado. Taga-Apale din yan si boss. Lagi din niya nanonood ng mga videos natin at nagko-comment sa vlog natin. So ayun boss, ah, alam ko taga dito ka sa Apale. So yun, ayan. <laughs> So yun, shoutout sa may mga bahayan na to. Sana mapanood nyo rin tong video na to. Nung mga nakaraang taon, ano pang daan dito eh. Hindi pa siya sementado. May ano dito eh, may maliit ditong pathway eh. Kaya lang baka may makasalubong tayong motor. Medyo delikado. Ano? Kasi maliit lang talaga yung daan niya. Baka may makasalubong tayong motor, wala tayong bababaan. Nakapaglakad na din ako dyan eh. Ang labas niyan, release din. So ayun, pagbalik, dito na tayo dadaan pagbalik natin. Yan. Yan tayo dadaan. Sa ngayon, punta muna tayo dito. Ganun pa rin pala. Akala ko sementado na. So yun yung ano nila, covered court nila. So ayun, sa nag-request ng video na to, ano, ah, sir, ah, hanggang dito lang tayo eh. Ayoko na lumiban sa kabila.
Well, anyways, explore natin kung ano meron sa kabila. Sana hindi to private property. So ayun, may mga bahay pa rin naman pala dito. Ayun, ang problema nga lang, hindi ko alam kung anong dulo nito. Limot ko na kung anong dulo nito eh. Tagal na ako dito hindi nakapasok. Oh, ang taas. So ayan. Di ba? Tinitingnan tayo ng mga bata. <laughs> Kasi bibihira na lang talaga dito may pumapasok. Limot ko na kasi kung anong dulo nito eh. So ayan. Spillway. Tulay na mataas. Basta ang alam ko konektado na to sa ano. Konektado to ng Kale. Tapos ang alam ko may ilog dito eh. Kaya marami ditong tulay at saka spillway. Yan, example kagaya niya no. Diba? Yan, parang nipaan. Ayun, wala na masyadong bahay dito. Ang alam ko wala na masyadong bahay dito eh. Pero tingnan natin yung dulo ng daan. So ayun, lumang semento. Ayan. Indication na bibihira na talaga dito yung pumapasok. So I think abot na natin yung dulo. Eto na nga. Eto na nga. Parang pantalan. Alright. Nakakamiss din dito magpunta. So yan oh. May daan din dyan papuntang Ugtok. Ugtok Point. Yan, connect-connecta lang naman yung mga ilog dito eh. Pwede rin silang dumaan dyan papuntang Ugtok. So yun, babalik na tayo.
Ah, pwede ka rin diyang dumaan papuntang Buena Suerte. Basta ano, connect-connecta sila yung ano na yun, ilog na yan. So medyo matagal na kasi ako nakapunta dito eh. Ngayon na lang ako nakabalik nung may nag-request. At saka pag nagdi-deliver naman kami, hindi na kami dito nakakarating eh. Hanggang ano lang kami. Sir, good afternoon kay sir. Shoutout po sa inyo. So ayun, yun nga yung sinasabi ko, pag nagdi-deliver kami hanggang sentro lang kami. Nako, nakikita ko dito yung tagim ng ulan. Bilis-bilisan natin. <laughs> Pero ba tayo pupuntahan? Sana umabot tayo, sana hindi tayo abutin ng ulan. So ayun, maraming maraming salamat kay sir sa pag-request na pumunta tayo dito sa Barangay Apale. Ano? Yun. Hindi ko lang sure kung kita sa camera yung dagim. Oh, yung dagim yung tawag namin dito pagka maitim na yung ulap para sa ulan. So ayun, pabalik na naman tayo dito. Sasabihin na naman ng bata saan kaya galing yun. <laughs> Anyway, shoutout dun sa mga batang yun na naglalaro at hindi nagsiselfone. So ayun, napakaganda niyan. Siguradong tata, ta, siguradong ano, uh, titibay yung resistensya niyo niyan. So ayan, balik na tayo sa lubak. Ano to si ano eh, si Rebreb eh, sanay ito sa lubak. So ayan yung mga bata. <laughs> Shoutout sa mga batang to. Hmm. Okay, balik na tayo. So ayan, maraming maraming salamat kay sir sa nag-request na magpunta tayo dito sa Barangay Apale. So ipa-flash ko na lang yung pangalan ni sir dyan sa screen. Kasi hindi ko naman lahat maaalala yung pangalan nyo eh. <laughs> Sa dami nyo ba naman na nagre-request. Excuse. So yun yung ano, yung emblem ng ano. Ewan ko lang kung kalahi ng paggawa nito. So yun, dito na tayo dadaan. Andito yung ano, Apale Elementary School. So ito dati, itong daan na to, uh, hindi pa to sementado. Nung nag-deliver kami dito, Diyos ko, putikan pa to. Nung ano, nung ipinasarado yung daan papunta ng ano, Buena Suerte, dito kami dumadaan. Ah, ah, sabi ko sa inyo, yung putik ay grabe.
Kapag ka umulan, talagang nakikiusap kami sa customer na pick upin na lang kasi hindi talaga kakayanin ng truck. Medyo alanganin na. Alanganin na masyado. So ayun, bahay ni Jeff. Wala yatang tao. Wala. <laughs> So ayun, shoutout kay ano, kay paring Jeff, Jeffrey Avila. Wala yatang tao. Anyways, uh, so yun yung bahay nila. Malapit sa elementary school. So ito, uh, ang tagos natin ito ay ano na, crossing na ng Agropasyon at Buena Suerte. So ayun, may simbahan dyan ng iglesia. Ayun oh. Yan, simbahan ng iglesia. So yun, shoutout sa kapatid nating iglesia. Nakakaibigan natin yan. So ayun oh, ito, ano na to. Uh, ito na yung sinasabi ko sa inyo na ano, na crossing ng ano, uh, Buena Suerte at saka Agropasyon. Uh, kapag dinire-diretso natin tong way na to, papunta na to ng Buena Suerte. Pero hindi tayo pupunta ng Buena Suerte. Ibang usapan na din yun. <laughs> Kapag kami nag-request, saka tayo pupunta ng Buena Suerte. So sa ngayon, may iba tayong pupuntahan na barangay kasi syempre, mas nauna yun na nag-request. So ayan, medyo may konting lubak, pero okay lang. Tolerable naman. Ayun. So ayan, medyo malapit na tayo dun sa sinasabi ko na intersection. Medyo malapit na tayo. Eto na. Eto na. Op! Lalagpas tayo kasi papunta na Buena Suerte yun. So lalabas na tayo ng highway. So ayun, ah, maraming maraming salamat sa nag-request ng video natin kay sir. Ah, shoutout sa iyo sir, maraming maraming salamat po. Darating ulit tayo ng Apale. So yun, shoutout din kay ano, Boss Mark Andrew Pansya Maestrado, taga Apale din yan. Kay ano, kay Boss uh, Salde Boere. So yun, nadaan natin yung bahay kanina. So yun, uh, punta na tayo sa next destination natin. So hanggang dito na lang po tong video na to. Uh, maraming maraming salamat po sa mga la, sa mga nagko-comment, nagla-like, lalong-lalo na po sa nag-share ng ating mga video. Maraming maraming salamat po.
So ayan, ah, hindi ko na po kayo isa-isahin. Alam nyo na po kung sino-sino kayo. <laughs> Lalo na si Ma'am Annabel Del. Kasi pag mag-share. So ayan, ah, hanggang dito na lang po yung video natin. Ah, see you na lang po sa next vlog. Maraming maraming salamat po.